Hirap pa rin bumangon sa pinsalang dulot ng Bagyong Tino ang Northern Cebu. Hinanakit nila may mga hindi nabibigyan ng ayuda ng lokal na pamahalaan. Kaya laking pasasalamat nila nang hatiran sila ng tulong ng FM Radio kamakailan. Yan ang umaarangkadang balita ni Clark Pasuit.
2 linggo na ang nakaraan matapos hagupitin ng Bagyong Tino ang Northern Cebu. Pero hanggang ngayon, ito pa rin ang sitwasyon ng kanilang lugar. Mga sasakyang nagpatong-patong, ilang sakahang nakalublob sa tubig, maputik na daan, maruming paligid at umaalingasaw na mabahong amoy sa kapaligiran. Ito ang Villa Azalea, isa sa mga subdivisions dito sa bayan ng Liloan sa Northern Cebu na labis na binaha sa kasagsagan ng paghagupit ng Bagyong Tino. Magdadalawang linggo na mula nang hinagupit sila ng bagyo at hanggang ngayon ay hindi pa rin tapos ang clearing operations at tila balot pa rin ng putik ang kanilang lugar. Kasunod ng bayan ng Liloan ay ang bayan naman ng Compostela, isa sa mga labis din na binaha noong Bagyong Tino, ngunit tila hindi napapansin ng mga LGU. Nitong Sabado, bumiyahe ang team ng FMR Cebu upang mamahagi ng relief goods at hot meals para sa mga taga-barangay Bulwang, Compostela, isa sa mga barangay sa bundok na tila hindi naabot ng mga tulong matapos masalanta ng bagyo. Bakas sa mga mukha ng mga residente doon ang kasiyahan matapos makatanggap ng 5 kilong bigas, noodles, canned goods, kape at iba pang basic essentials. Nakausap namin si Roslyn, isa sa mga residente na tila may hinanakit sa LGU ng kanilang bayan.
Ang problema ron kay murag personal man ang nakuan kay household leader man daw. So meaning akong nakam up sa ko ang hunahuna, personal lang nako nga panabot kabahin pa gito sa eleksyon. Dapat unta kada balay na ay madawat nga ayuda kay kita man tanan na apektuhan.
Dagdag pa niya, ang FM Radio Cebu pa lang ang pangalawang nagbigay ng tulong sa kanila mula nang tumama ang bagyo.
Pag igo sa Bagyong Tino, nakaduha pa kami nakadawat sa kanang ayuda. Ang una is nanghatag man tong LGU, pero mao lagi to na ko yung mga hinanakit ginagmay kay mao lagi ni mao na nya. Ang ikaduha karon sa FMR, daghan kayong salamat nga naabot mo diri sa Bulwang, dako na kayo ning tabang namo sa matag usa.
Samantala, nang magpalipad ng drone ang aming team, natuklasan namin na kinalbo na rin pala ang mga bundok ng bayan ng Compostela. Makikita ang isang quarrying site at isang residential development sa ibabaw ng bundok. Ito ang tinuturong dahilan ng mga residente sa pagbaha sa kanilang lugar sa pinakaunang pagkakataon. Mula sa Cebu, Clark Pasuit ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.